Ingatan ang kasama, ikaw ang bongga!
Ingatan ang kasama, ikaw ang
Ayan na, nako, second edition na ito, mga sis!
second edition.
Oo! Kung paano ba ito?
O, eto na.
Eto na, panoorin natin.
Sino-sino ba sila?
Sa aliw na inihatid ng ingatan ang kasama, sis, kampi-kampi na ngayong umaga, mas mayayanig kayo sa tuwang hatid ng challenges sa ingatan ang kasama, ikaw ang bongga. Second edition. Mas matindi, mas kwela, at mas masaya ang mga challenges. Pasok pa rin ang pambihirang laro, walang tatakas. I-shoot sa butas. Makikita naman natin ang galing ng ating mga bisita sa pagtalon sa game na sa lubid, sabay-sabay, tumalon, walang sablay. Magpapalakasan na rin sila sa dumbbell na heavy gut. Braso, magpapasikat at walang kukurap dahil kailangan nilang maubos ang aming mga inihaing pagkain sa inain, lahat kainin. Kasama ang mga paborito ninyong artista. Kampi-kampi na ngayong umaga dito sa SIS!
At ang mga bisita natin maglalaban-laban, pero kailangan ang magkakampihan ay sina Ella V.
Chariz Solomon, Osang and Betty, Ariel and Maverick, Daiana Menezes at Pauleen Luna.
Nako, ayan na ang ating mga guests! At sa aming pagbabalik, naku, lalaruin nila ang talaga namang pumatok last time na hula hoop game na walang tatakas, i-shoot sa butas. Kaya tutok lang dito sa morning show na laging nangunguna ang...
Sis!
Walk hand in hand, we dream together.